Sabi nila, malagay daw sa tahimik ang buhay pag nag-aasawa ka.
Sino naman nagsabi niyan?
Mga magulang ko, tsaka yung mga magulang mo.
Naniwala ka naman. Ano? Paano malagay sa tahimik? Pag may anak ka na, maingay. Paggagawa ng bata, maingay. Tapos ikaw naman, gusto mo limang beses maglabing-labing sa isang araw. So limang beses din ako mag-ingay. Saan ang tahimik doon? Ba't ngayon ka lang? Parang nananadya ka yata, ah. Pag sinabi kong uuwi ng maaga, lagi kang late umuwi.
Parang ako na lang laging binabantayan mo, ah.
Siyempre, mahal kasi kita.
Kung mahal mo ako, ilang taon na mula nung naging tayo, ha?
Nakalimutan ko na eh. Ilang taon na nga ba tayo?
Kita mo? Kung mahal mo ako, dapat alam mo yan. Buti pa yung ka-office mate ko, alam na alam kung ilang taon na kami. Aba.
Ikaw ba ang nasa profile niya sa FB? Nasa My Day ka din. Yung password niya nasa iyo din. Oh, kaya pala gumawa ng bago.